Kadugtong pa nga po ito, Kumarites, nung nag-display kami doon sa aming shelves. Habang inaayos nga namin ito, Kumarites, ay nagkikwentuhan kami. Ang sabi nga ni Jowa ay gagawin niya na yung CR namin. Kaya naman tuwang-tuwa nga po ako nung sinabi niya iyon, Kumarites. Abay, matagal-tagal na nga po yung aming materyales pero hindi pa nagagamit. Gabi na nga po ito at nakasarado na yung pintuan namin kaya si Panda nga po ay nakakawala na dyan. Magugupit-gupit na naman nga po ako ng mga paninda dahil madami na nga rin po yung walang mga nakagupit. Tapos si Jowa naman nga po yung mag-aayos ng mga chichirya. Madami nga po akong nabasa kung ano nga pong permit yung kinukuha ko dito sa tindahan namin. Barangay permit nga lang po yung kinukuha ko, Kumarites. At hindi ko pa alam kung magkano nga po yung barangay permit ngayon. Dahil hindi pa nga po ako nakakakuha ngayong taon. Magkakaiba po talaga tayo ng mga permit dahil sa ibang lugar nga po ay umaabot minsan ng 7,000 kahit maliit nga lang po yung tindahan. Kaya maswerte din talaga yung mga lugar na hindi naman nga po masyado mahigpit. Sa ibang lugar kasi kahit maliit nga po yung tindahan nila ay kailangan pa ng DTI permit, pati na nga rin po ng mayor's permit at saka health permit. Kaya naman maliban nga sa puhunan, puyat at pagod ang kailangan natin, ay kailangan din talaga natin ng mga permit. Kusa nga gumagalaw itong ating kamera, Kumarites, abay dahil nandyan nga si Panda. Ikot-ikot nga rin po siya habang kami nga po ay may ginagawa. Unang restock nga namin ito, Kumarites, ngayong taon na ito. Nakakatuwa nga isipin, Kumarites, na hindi na nga po nararanasan ng tindahan namin kahit papaano ang makalbo. Last year kasi umpisa pa lang ng taon eh kailangan ko nang umutang para hindi nga po makalbo itong aming tindahan. Pero bago magkatapusan ay halos wala na nga pong laman. Araw-araw nga po akong nagbabayad ng utang. Kaya ang ending wala nga po akong maipapamili dito sa aming tindahan. Ngayon nga po eh yung mga benta namin ay kahit papaano ay diretso na nga rin po dito sa aming munting tindahan. Kaya lang ang nakakaloka nga, Kumarites, abay hindi lang yung tindahan ko yung lumaki. Hindi na nga rin po yung aking mga bilbil dyan ay talaga namang dumoble ng laki.
Bumili na nga si Jowa ng dagdag materyales dito sa aming CR. Kaya naman sabi ko sa kanya eh, diretso na nga rin siya bumili ng mga 1.5 nga po na soft drinks. Sa tatlong piraso nga lang po yung pinabili ko sa kanya. Nakabili naman nga po kaagad siya at isang semento nga lang muna yung kanyang binili dahil meron pa nga po kaming tira nung nakaraan na nagtiles nga po dito sa sahig namin. Kaya habang hindi pa siya nag-umpisa ito at magre-refill na nga muna ako sa ref namin. Ako rin kasi yung magiging labor sa kanyang ginagawa ko, Marites. Kaya habang hindi pa nag-umpisa ito at nagre-refill na nga muna ako ng mga kailangang i-refill. Naman nga po ay busy doon sa CR at tinatanggal niya na nga po yung mga dapat tanggalin. Tinanggal niya nga po yung pinto doon para naman nga po walang sagabal habang siya nga po ay may ginagawa. Pati nga rin po yung washing doon sa pwesto niya dahil doon nga po yung uunahin niya sa pagtatiles. Ito yung unang magiging project namin ngayong taong 2025. Ito na nga siya maghahalo, Kumarites, para hindi na nga po siya maglabas-pasok doon sa bahay namin.
Hanggang dito na nga muna yung aking ipapakita sa inyo, Kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga po itong aking video.